Po, magandang araw po sa inyo lahat. Nandito na naman po kami, mag-iimpiyesta po kami ulit. Dito sa aming lugar, dito sa Taring. Samahan niyo po kami. Ito si Bro. Si Bro Senador. Ayan yung aking hipag. Andyan yung aking kapatid. Si Amay, kapatid ko. Andito na naman kami ulit. Makikain na naman kami sa piyesta. Ayan po yung may bahay. Ayan yung aking kapatid. Galing ng Australia. Pamangkin ko, ayan. Oh. Ayan, at kuya ko, yung aking kuya. Papasok. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Balutin mo ako.
<laughs> Nice. Nice ang ginawa mo, nice.
Sige, kain tayo guys.
Hindi mo rin mabasa ni may plastic ran.
Hindi, butang para mabulaan. Diyan siguro sa bagay.
Ano ran?
Itubang naman ka natin ito.
Para papampam, para maparitaramdam, para makahiram yung pita.
Si kapatid ko yung Kingkoy.
<laughs> Hindi ka magadlaw ta, chacha. Pagkapakiramdam, masarap pakinggan yung muka, para
Para.
Ano yun do?
para makahiram.
<laughs> Oh.
Pero saan ang tanded mo? Tanded mo?
Ate, oh, kat. Hello po sa inyong lahat. Welcome to my vlog. INDAYMAYETH25 po. Huwag niyo pong kalilimutan. Nandito po ako ngayon ulit sa Iloilo. Ito po, papunta po kami sa mga bahay na aming pagpapisya. Nakakatuwa po dito. Mamiesta. Matagal na po ang panahon na hindi ako namimiesta dito. Ngayon ho, andyan na lahat. Tignan niyo po kung gaano po kainit dito. Wala na pong damo na tumutubo. Tignan niyo po. Wala na pong kadamo-damo. Paano po kaya ang tao? Lalo na po sa mga matanda. Bawal ho sobrang init. Ito po, nagkakatuwaan po kami ulit. Ito po ulit siya. Ayan, ayan. Yan po yung aking mga pamilya. Yan, yan. Kain po tayo. Nandito po kami ngayon sa piyestahan dito sa Cabatuan, Iloilo, Tiring.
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 Naubos na. Dito sa Tiring na may tililing.
<laughs> Lahat ng tawag dito may tililing. Hindi. Joke lang.
Pansit, yummy, yummy.
Yan, para makita nila yung bahay na pinunta natin mayari.
Imo day. Sige, video, imo da.
Ay,
Sige, sige.
Wala mo lang ako video lang.
Okay.
Thank you.
Kaya ayaw kumain ng kanin, day. Kasi kanin makabigat sa tiyan.
Oo. Sa akin kamay masarap.
Ah, hindi na nanay, aka nanay ka, makain pa kumatingin.
Ah?
Ako na lang po natira.
May buhay anay doon. Parang may buhay anay.
Kain po tayo ulit.
Sino to? Oh?
Pinagliligpitan na po ako.
<laughs>
Ibig sabihin, huminto na ako ng kain.
Para daw may pupuntahan pa kami.
Kasi may taba na daw kasi ako.
Para daw may pupuntahan pa po kami. Minamadali na po.
Lumpiang hubad to kung tawagin sa amin.
Ha?
Lumpiang hubad.
Paano na ginupyaw ba dahil may balot?
Ano sabi mo? Akala ko pa pinagliligpitan na ako. Hindi po pala kasi kakain pa kami. Oh, nakaupo pa kami ulit eh.
Ito sa amin yung ang dessert namin, no? Ito. Masarap yung dessert.
Na dapat nakatayo.
No? Hindi, ganyan dapat. Pag nakatayo, maliit yan sa video. Kaya nakahiga.
Ah.
Ayan, ito kami.
Putsin mo daw. Balutin mo ako.
<laughs> Balutin mo ako.
Ang pamagat ko ng vlog ko ay, balutin mo ako. <laughs>
Ali nakatutok sa'yo. Huwag, <laughs> subo mo nakikita.
Sige, sige, dali.
Ay, mahulog ka karon.
1, 2, 3. Sige. Ano ang gagawin mo dyan? Ah, akit daw siya sa puno.
Ay, live pa naman to. Baka mamaya magudog kami.
Video lang, video lang.
Oy, kun andyan live dyan to. Ay, di puga ka ro. Delikado ran. Bisita ka mabalik. <laughs>
<laughs> Baka nagbibiro ka eh.
Ay, mag-iwa ko.
<laughs> Ayan yung kapatid ko. Tingnan ko anong ginagawa sa buhay niya.
Masarap lang. Minsan, ikaw lang mag-isa, no? Wala kang intindi.
Oo. Paminsan-minsan.
Minsan-minsan.
Pero hindi sila lahat ng oras. Ayun oh, may buhay, may kuryente doon oh.
Wala mga sunod. <laughs>
Gabriel, di ba kuya, sinawala boy?
Live na pala yan. Delikado. Meron na.
Bata nga, ano bo pa man dito
Madali naman kakaon panood gadayet ako siya.
mga 30.
30 kami karan mo.
Oo.
Nagmi-meeting ho sila.
Magtitig na sila.
Ayan ho yung isa. Yung isa naman ay ayun.
May
Ang ganda ng kanyang ano, tawag dito.
kasi may kanaan mo, estado lang to.
Hindi ko maalala.
Kaya dapat
Kita na yan,
Wala, buhay lang, di ta magkaon eh. Hindi ta lang magkaon.
Diyan na lang sa front.
Kita lang, dyan lang sa may ano.
Daw Ako daw to. Tao to.
Ito po, tignan niyo po sila, mga bising-busy.
Sa batsuyan ng una to,
Ang piyesta po dito parang bonding ho ng mga kakilala. Ganyan po ang sitwasyon. Kikita-kita yung mga kamag-anak.
Hi, vlog.
Hi, vlog. Kamag-anak namin yan. Ka-vlog. Kilala mo muna.
Sino?
Kamukha kami, oh.
Si Liteng, magkaguruan kita.
Si Ate Liteng.
Liteng.
Charcos, tanda
Si tatay kag si tatay naman.
Yan na.
Makaabot si tatay sa tiempo Hapon nila ya.
Oo, 1940. 2 taon yata siya.
2 tuig. Matapos 1945. Nang tapos away.
Pumunta rin kami sa aking tatay at nanay. Nagdalaw kami.
Dito tayo, Princess. Pag ganyan mo kami.
Ayan sila.
Para makita yung ano ni Lolo mo.
Maraming salamat po sa pagsama niyo sa aming pamimiesta sa araw nito dito sa may, ano ba? Calanghawan, Iloilo. Hanggang dito na lang po. Bye-bye po sa inyong lahat. I love you all. Bye-bye po. God bless.
Low battery. Please charge.
Yun lang.